Stock na busing ay magbabawas lang kayo. Hello! Magandang araw mga kaibigan. Kumusta po? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan mga kaibigan at ligtas po sa anumang uring karamdaman. Mga kaibigan, share ko lang po sa inyo. Ito po, mayroon tayong in order sa Shopee ng ito po ay Motaro Monoshock para sa ating Mio Gravis. Dahil mga kaibigan, ito po, ayan, at pumutok na po, ayan. Mayroong ano, may mga grasa na. Mga kaibigan, ito po dahil sumabog na po yung shock niya. Ito po yung stock at hindi ko pa nalinisan dahil inantay ko nga itong ano po, itong delivery. At ganitong palatandaan mga kaibigan, pag sira na po ang ating shock ang tawag nito. Pagpasensya nyo na po ay Bisaya. Ito po ay ayan, at malangis na. Ayan. Meron ng mga langis at hindi na talaga balanse. Gumaganon siya pag sinasakyan. Ito mga kaibigan ay <clears throat> in order ng anak ko at siyang nagbayad nito sa Shopee po. Ngayon mga kaibigan, buksan natin. Okay. Ayan. At naghanap lang ako mga kaibigan ng medyo mura-mura dahil hindi naman natin kayang bumili ng ano, katulad ng ano tawag nun, YSS. Medyo may kamahalan. At ito na lang ang aking binili, pang ano lang, pagka nagkaroon tayo ng budget ay tsaka na lang tayo bibili ng medyo mahal na shock. Ang mahalaga ay <clears throat> ang mahalaga mga kaibigan ay meron tayong magamit dahil napakahirap talaga ng ano, dahil ito yung ano niya. Mga kaibigan, first time ko po magkabit nito. Okay, at napakagandang pagkabalot. Ayan, ano to? Maganda.
At bago ko bumili nito mga kaibigan at nag-review muna ako sa, siyempre sa YouTube ay marami naman tayong bago ako bumili nito mga kaibigan ay nag-ano muna ako sa YouTube kung pwede ito, kung maganda itong ano na ito, itong Motaro na yan. At ayon naman sa iba, yung mga nakapagpalit ay okay naman daw. At ito yata yung biniak dati, kung may laman ba talaga. At may laman naman. Mga kaibigan, ang size nito ay 300 to 330 mm. Ay yung sa akin, na-stock yata yan. Pagkaalam ko ay nasa ano yan? 330 o 318. Okay naman mga kaibigan at kita nyo naman at medyo maganda. Ito, ano. At ano niya? Ito, kompleto naman. Ito yung bushing niya. At sana nga mga kaibigan, hindi na ako magtabas sa ano. Dahil yun, pwede palitan. Ito yung mga kaibigan, ito yung ano. Ito yung size nito ay ito 300 mm. Tapos ito yung kung gusto mong palitan para tumaas ng konti ay 330. So itatry ko muna mga kaibigan ito kung okay at hindi sasayad, at itutuloy ko itong 300 mm para medyo bumaba siya dahil ang height ko lang po ay 5'4" para medyo. Ngayon mga kaibigan at magbabaklas tayo. Mga kaibigan, at ito natanggal ko na ang piring at medyo may kahirapan lang. Mga kaibigan, at medyo may kahirapan lang talaga magtanggal ng piring itong Mio Gravis. At mga kaibigan, ito natanggal na natin. At ito yung original na bushing niya. Ay ngayon mga kaibigan ay hindi kasya dito. Ito. Ayan. At maluwang. Ayan yung bushing niya. At ito naman yung ating mga kaibigan, magtatabas sana ako. Ayan na po. At nabawasan <laughs> nga ng konti. Ay naisip ko, tanggalin na lang ito, yung nandito. Ayan.
Kaya ito, tinanggal ko na lang. Para ito na lang yung papasok ko. Tama-tama lang oh. Ayun. So, ayan mga kaibigan, at hindi na tayo magtatabas. Ayun na lang. Okay. Pasok. Pasok siya. At ayan na po. Hindi tayo magtatabas. Hindi natin palilitin. Ayan. Talagang ito na lang ang tinanggal ko. Dalawa. Ayan. Isa yung maliit. Tsaka itong nakadikit dito. Yun nga lang. Hindi siya akma dito. So, kasi mga kaibigan, ayan, medyo balak kong para magkasya hanggang dito. Tatabasan ko ng konti. Ito na lang. Yan na lang ang paraan. Kasi para umabot siya dito. Hindi siya abot. Oo. Medyo tatabasan lang ng konti dito. Ayan. Ito mga kaibigan, at nailagay na natin. Medyo mahirap nga lang. Hindi ko na naipakita sa inyo ang pag-grinder dahil nagsusulo lang eh. Ayan, ang kailangan talaga maipasok. At nagbawas po ako ng stock na bushing. Ayan. At okay naman. Ayan, at medyo malayo pang clearance dito. Ayan, hindi naman sasabit. Okay siya sa Motaro. Mga kaibigan, at ito ay naikabit ko na. Ayan, okay na. At medyo malaki naman ang clearance dito. Kasi itong gulong ay size ano lang to? 130, 120 by 70 dahil nagbawas ako. Dati 90, di ba? Pag Gravis 90, dati kasi 120 by 90. So 70 ang ginawa ko. Medyo bumaba ng konti. At ito okay at walang kalog mga kaibigan dahil talagang masikip ang pagkagawa. Ang kailangan lang talaga doon sa mga balak magpalit ng shock at na may ganito ay kahit siguro sa ibang brand, hindi Motaro at sa iba ay ganun talaga. Ang ginawa kong bushing yung dati, yung stock niya, binawasan ko lang. Kailangan magbawas talaga kayo kaibigan at kailangan at magkaroon kayo ng dapat meron kayong grinder para madali po ang pagbabawas ng bushing para magkasya dito. Kasi dito itong Gravis ay dito sa loob, merong ano siya na talagang eksakto lang doon sa stock niya na Na shock. At okay mga kaibigan, at ibabalik ko na itong mga pairing niya at lilinisin ko muna dahil ayan, sobrang dumi. Ayan po. Ayan, napakarumi. Ay total nandito na ay lilinisin ko muna. At inabutan ako ng hapon. Ngayon mga alas 5 na. At ganun talaga pag nag-aayos nito, ang dami kasing first time niya kasing matanggal yung pairing kaya medyo nahirapan ako. Susunod at okay na at alam na alam ko na kung paano magtanggal ng ano. At siyempre sa mga baguhan lang talaga na magdi-DIY katulad ko ay yun. Na-share ko na sa inyo mga kaibigan na magbabawas talaga kayo dahil yung busing niya ay malaki o maluwang doon sa itong tornilyo niya. Eh pangit naman yung pag maluwang ay kakalog itong ano natin. Ito walang kalog yan. Wala talaga. Kaya ang gagamitin nyo, yung stock na busing ay magbabawas lang kayo. Okay mga kaibigan, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyong lahat. At lagi po tayo mag-iingat. At doon po sa mga baguhan, kung maaari lang po ay pahingi po ng isang subscribe. At yan po ay malaking tulong po para sa aking YouTube channel. At lagi po tayo mag-iingat mga kaibigan. Bye-bye!